Magandang araw, ako po si Jana Marie Sangil at ngayon ay susubukan ko ang Boodle Fight o Kamayan. Ito ang tradisyonal na paraan ng Pilipino sa pagkain gamit ang mga kamay habang nakatayo.
Put your foot down in the banana leaf.
You have to remove the plates.
I mean, the rice is in the middle.
Hi, Sir Concepcion.
Hi, sir.
I saw in the Google page.
Yeah.
I thought the rice is in the middle, and then you
Sir, I have you lay the rice like
You lay the rice like this.
I don't think it's so thin.
Okay.
<laughs> It's gonna be so thin. Do we put it na?
Just make it amount.
Do we put it na?
Yeah.
Can't you just
Go.
buhos na lang? Yeah,
Just use it.
just buhos na lang, bro. It's okay.
Buhos na lang. Pa yung barbecue.
Don't <laughs>
Mixing.
Okay.
What?
Oh no!
Pag nilamig niyo.
Okay, I won't. I'm eating bala kayo dyan.
I will eat na. Graham.
Ayaw nga, no, sorry.
Okay lang.
The rice is covered with meat.
Bango mo?
You just get like this off and then you eat.
I'll eat this one.
Mukbang! Julian, go!
Eat.
Eat!
He's still eating egg. So slow.
Why are we so awkward? <laughs> Sir Nanya will say, guys, why were you so awkward in your recording?
So he's gonna be like, what are we doing?
Okay lang ba kayo?
Sir, kanyaman no? Bisa ka? Oh.
So, kuha na rice.
Kuha the rice.
Kuha the rice.
Kuha the rice. <laughs>
Kuha kayo ng kanin.
What's, oh, kanin. Okay. So, kuha ng kanin, kuha ng ulam, tapos kainan.
Ulam.
Hindi kayo kumakain ng pancit? Last yun sa
Kumakain.
Kain.
akin.
Ako rin.
Oh wait, may pansit pala dito.
Boodle fight.
<laughs> In silence. Ang peaceful nga. Di ba dapat... Never mind.
Hmm?
Julian, intermission.
Sabi.
Oo.
Ang sarap.
Mm-mm.
Hindi kayo kumakain ng ebon?
What's ebon?
Dito kanina.
Itlog.
Yan yung appetizer na namin, JL.
Kumain na kami.
Kumain na kami. Kasi 7 yan eh. 7 yung itlog.
Tosino.
What's that itlog?
<laughs> What's an itlog?
Egg.
Oh.
What's an itlog?
Yeah, the pancit.
Ano to?
Yung sausage.
Longganisa.
Yung sausage kinakain mo kanina pa.
Longganisa.
Oo.
Ang dami po kasi hinanda ni Jana.
Tama, Jana.
Hindi ko na po maubos to. Say hi.
Kanyaman, sir.
Dapat you estimated. Di ano ka da.
Oo nga eh. We overestimated ourselves, bro.
Sabi ko kailangan kasi. Yeah.
We thought we're too takaw. We're not pala.
Kasi sabi ko sa'yo, don't eat, ano, di ba?
Takaw mata. Ayun, that's the concept of takaw mata, sir.
My camera's off, bro!
Ah, where's Jana's?
<laughs> Ayun.
Sir, this is the concept of...
June. You go there, also there.
Did you...
This is, sir?
Ang daming angle.
Sir? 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 This is the concept of takaw mata.
Yeah. Yeah, mukbang. O, kalahati na, oh.
No?
Nasawa na ako sa meat, guys.
Sure? You're no?
I like meat, but like this so much.
No.
Ito na lang, yung pansit.
Bring soccer over to play. No, for intermission.
Intermission number.
Hey, sir.
Hi, sir.
Hi, sir.
Hi, sir.
Sir! Sir!
Wrap it. Wrap it with the
Wrap it.
Oh, yeah.
Wrap it here.
Add money.
Ano? Okay na kayo?
Remember when we tried to sing that song? Kaso masyado mabusog.
Kain ka pa? Sige.
Wait, what's your yeah, what's your bias?
I'll try and eat.
Oh my gosh.
ingredients.
Yeah.
Jana, you're the goat. Go!
You know, it's too much.
Big man from purple.
I told you not to eat.
I thought two.
<laughs> Hindi na kaya?
Oh, my camera. No na?
No na?
Full.
I'll get water. You want water?
If I hit something with this, I'm so sorry, Jana.
Sure, sure. Sniper! Sniper!
Oh.
Kill them, kill them, kill them. Hey, abuse!
Oy, abuse.
Sir!
Abuse.
No, she likes
Longganisa.
Time or
Grabe, ang daming pagkain. Pero masarap rin siya. Nag-enjoy ako. Hesitant talaga ako noong una, pero I'm glad na ginawa ko siya. At first, actually, akala ko hindi matutuloy dahil galing pa ako ng Manila at minadali ko mag-prepare. Habang hinihintay ko rin ang mga kaklase ko na dumating, kinakabahan ako ng konti kasi usapan namin was 4 p.m. pero medyo na-late sila. Pero nag-enjoy kami at dumating rin sila. Napakasaya talaga at sa tingin ko ito ang dahilan kung bakit nagbo-boodle fight ang mga Pilipino kasama ang kanilang mga kaibigan at pamilya. Sa naranasan kong boodle fight, kumain ako ng pagkaing Pilipino sa tradisyonal na paraan gamit ang mga kamay kasama ang aking mga kaklase. Sinubukan din namin mag-usap sa paraang magkakaintindihan kami. Ibinahagi namin ang karanasang ito na aming mararanasan sa unang pagkakataon. Dito rin pumapasok ang pantayong pananaw na natutunan ko sa pilosopiya. Ang pantayong pananaw ni Salazar, ito ang sentro at pangunahing pilosopiya sa takdang aralin na ito. Naging pantayong pananaw ang gawain na ito dahil nagkakaintindihan kami gamit ang aming salita. Nakapagbahagi kami ng isang karanasan na kami lang ang nagkakaintindi dahil lahat kami ay magkasama kami noong unang beses namin gawin ang boodle fight na ito. Ngayon na sa tuwing babalikan namin ito, lahat kami ay may mapag-uusapan dahil ibinahagi namin ang karanasang ito ng magkasama. Sa tuwing pinag-uusapan namin ito, kami lang ang nakakaintindi. Sa boodle fight, kami rin ay nag-uusap at kumilos sa paraang kami mismo ang makakaintindi dahil ito ang aming wika. Sana nagustuhan niyo ang aking takdang aralin. Salamat sa panonood!
Aking sinta, ano bang meron sa'yo? Pag nakikita ka na.
It's 5:20.
Yeah, so long na.
6 minutes?
No, 5:19.
Photo, photo. Remove your hands.
Send photo.
Hands up here.
There.
From a top view.
Top view.
We need to be aware of the lips falling.
Bro, I need my other phone pala to look.
Is that a banana tree?
No, you're too short. Neo, film it nga. She's too short. The top view is just a side view.
Okay.
Oh,
Look, oh, it's not the top view.
I can't see.
I will see for you, Jana.
Yeah, do it. Chop, chop, chop.
Okay.
Oh.
Okay.
Red button.
Huwag ka lang bibitaw. Habang buhay na ako'y iyo.
Hi, sir.
Sir, in the camera.
Sir, here?
Pretend, sir, stand in the camera.
Hi, sir. Why are you like that? <laughs>
Yo!
Yo! Bro, my
You look shorter, sir. <laughs>
Start eating na.
bro, I thought you had to start.
Maganda na.
Manganta na.
Huwag ka nang matakot, huwag kang mangamba. Nandito ako pag ika'y mag-isa. Wala akong takas, nakakalunod mong ganda.
Ikaw si Inigo, you guys start eating. Bahala na si Clark.
Ngayon pa lang?
Okay, start eating.
Bala mo, sir. Alam mo, sir, ito ang inigo ito. <laughs> Mamakanda kami, alaya po.
Bro, do you need translation, Juyun?
I can't understand it.
Pag nahulog, nakahawak ako, huwag ka lang bibitaw. Habang buhay na ako'y iyo. Kahit ang likod mo'y kubang-kuba na, kahit ang ulo mo'y puro uba na, isasayo ka.
There's so much meat. I like meat, but there's so much.
Dito ba nagpipi si Jana?
Oo, nagpipi dito si Jana.
Pahiram ka, sir.
Ayan na siya! Woohoo! Sir, nandito na si Inigo.
This is too much.
Inigo, mag-hi ka sa cam ko.
Say to the camera. <laughs>
Say hi to the camera, si Inigo. You're late.
Ano bang meron sa'yo? Pag nakikita ka na, bumabagal ang mundo ng aking mga mata. Huwag kang titingin na sa iba. Akin ka na, wala nang iba. Andito ako hanggang sa ating pagtanda. Mamahalin kita basta't pag nahulog, nakahawak ako, huwag ka lang bibitaw. Habang buhay na ako'y iyo ng aking mga mata. Huwag kang titingin na sa iba.
Ano, kaya pa? Konti na lang, oh.
No.
Anong konti lang, Jana? Hindi yan. Fake news! Anong konti?
Inigo, ubusin mo na.
Ano nangyari sa buhok mo, bro?
Ubusin
I can't.
Lagay mo sa Rizal.
mo na yan, oh. Tingnan mo.
Do you want that?
Ay hindi makukumpara sa liwanag ng ngiti mo na kay ganda. Ang pag-ibig ko sa'yo'y mainit at kasing puro ng tubig. Huwag kalilimutan na merong sasalba pag nahihirapan na tutulungan ka. Ang pag-ibig ko sa'yo'y mainit at kasing puro ng tubig.
Ang nais ko lamang ay mapasa iyo, ngunit mas mahalaga kasiyahan mo. Ang pag-ibig ko sa'yo'y mainit at kasing puro ng tubig. Kahit mukhang susuko na.
Wow, bye.
Bye. Oh, say Jean.
Bye. Bye, guys. Bye, guys. Hi, ladies.
Uy, thank you.
Susugal na ba ako? Nataya ko na naman ang puso ko. Baka mabalewala o mapahiya, o bahala na, bahala na.
Let's do hairline check. Hairline check. Hairline check. Hairline check.
<laughs>
I don't have.
Wow!
Borrow na, borrow.
Bye na, bye na! Jay, bye na.
Bye, sir! Ang aking guys, don't mind me, ah.
Bye, sir.
Bye, sir.